Hi mga kapageant lovers all over the world and to the universe. Welcome back sa aking channel.
How famous are you in Philippines? Because of I I check uh, your post. Some post is not many plus like, some is a lot.
Sa katatapos nga lang na closed door interview ay kontrobersya na naman ang siyang tumatak. Ito nga ay nang matapos nga na interviewhin si Miss Grand International Philippines twenty twenty-five candidate Miss Emma Tiglao. Kontrobersya ito sapagkat tinatanong nga ng president ng Miss Grand International si Emma kung gaano nga ba siya kasikat. Dahil sa pagtingin nila sa profile sa social media account nitong si Emma Tiglao. At mukhang sa iisang lamang nag-check itong si Nawat at mukhang sa Facebook account ni Emma Tiglao siya napunta, na may kakaunti nga lamang na mga likers or sharers. Pero kung sa Instagram nga siya nag-check at TikTok account ni Emma ay may malalaking bilang nga ng likers at followers niya. Sa katanungang ito ay mukhang nabigla din itong si Emma at nangako din siya na mas malaking followers pa ang kanyang ibibigay kay Nawat kung sakali na siya ang palarin na mag-uwi ng korona. Dito naman ay kailangan din na maunawaan ng mga taga-subaybay ng mga beauty pageants na sa kalakarang ito ay syempre na kailangan na may mag-sponsor sa hindi birong gastos sa mga patimpalak na ito. At kailangan ng mga sponsors para sa pagbibigay ng premyo sa mga mananalo.
If no selling product, we gonna be a very poor pageant too. Okay? <laughs> No money. Okay?
Di lang korona kundi may kasamang pera. At ang isang taon na pagsuporta sa kandidata na nanalo dahil sa bansang Thailand siya titira ng isang taon. Kaya kailangan nga ng mga sponsors
Okay. But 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 so many Philippines in live in Bangkok.
para matustusan ang mga gastos. Ito ay isang uri ng negosyo kahit na anong beauty pageants. At mauunawaan natin si Nawat Grisel na abono naman din na noon pa. Na hanggang saan ba ang itatagal ng mga fans at followers nitong ating kandidata na si Emma Tiglao. Kaya siya ay tinatanong bakit maraming likes yung ibang post niya at yung iba ay konti lang. Ang pinapunto dito ni Nawat ay yung hindi siya bibitawan hanggang sa buong taon kung sakali nga na manalo si Emma Tiglao sa Miss Grand International.
Are you ready to do the live selling? Of course.
Kaya simulan na ang pag-share hindi lang ng social media accounts ni Emma Tiglao maging ang social media ng Miss Grand International at mga namumuno nito. Sa ganitong kasimpleng paraan nga ay matutulungan natin ang ating kandidata na si Emma Tiglao na manalo. Yung mag-back-to-back at this time ay yung Philippines naman na ang tunay na maitanghal na panalo sa araw ng kompetisyon at maputungan ng korona mismo.
Miss Grand International twenty twenty-four is Christine Julian Obesa from the Philippines!
Ano ang masasabi mo sa naging pagtatanong dito ni Nawat kay Emma Tiglao? Mag-comment ka lang below at mag-subscribe ka sa aking YouTube channel account for more pageant chika. Thank you very much for watching.